Kapag tumatanda na tayo, nagsisimula ng lumabo ang paningin, sumasakit ang mata, nagiging sensitibo sa liwanag at madaling mapagod. Maaaring magkaroon ng panganib ng mga sakit sa mata gaya ng pterygium, katarata, glaucoma, at iba pa. Huwag balewalain ang mga sintomas na ito dahil maaaring humantong sa pagkabulag, kaya't mahalagang magdagdag ng nutrisyon o bitamina para sa mata. Ipinapakilala ko ang vitamin gummies para sa mata na ito. Naglalaman ng lutein 12 miligramo mula sa Nature's Key. Napakadaling gamitin. Ngumuyain lang ng 2 piraso bawat araw. May lasa ng orange, kaya bagay na bagay sa mga ayaw uminom ng tableta o kapsula. Para sa mga madalas gumagamit ng computer, cellphone, o laging nasa ilalim ng araw at malalakas na ilaw, napakahusay gamitin nito. Mayroon ding zeaxanthin at vitamin A sa sangkap. Nakatutulong panatilihing moisturized ang mata, bawasan ang pagod at panunuyo, at protektahan laban sa blue light. Bawat bote ay may 60 gummies, sapat para sa isang buwan. Sa ngayon ay may promo at discount code. Kung interesado ka, maaari ka nang mag-order para maranasan ang bisa nito.